Alamin naman natin ang iba pang sitwasyon sa Quirino Grandstand. Ihatid yan sa atin ni Daniel Manalastas live. Rise and shine, Daniel.
Yes, Chi, kanya-kanyang ang hiling at kanya-kanyang panalangin ng mga deboto ng Itim na Nazareno dahil nga ang ilan ay sinamantala ang pagbabalik normal ng mga aktibidad ngayong matapos nga tumama ang pandemya. Ilan sa mga nakausap namin mga deboto, ang hiling ay kagalingan ng kanilang mga anak. Ang ilan, ilang taon nang hinihiling na gumaling ang kanilang mga mahal sa buhay pero hindi sila nawawala ng pag-asa na mapagaling ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang ilan naman talagang dekada-dekada ng deboto at sinamantala rin ang pagkakataon ngayong taon na balik normal na ang paggunita ng traslasyon. Ang ilan naman mga pamilya rito ay kagabi pa at sinamantala ang pagkakataon na mabigyan ng oras ang kanilang mga panata. Matapos naman umandar na ang andas ay sinimula na rin ng mga tauhan ng MMDA at Maynila ang clean-up drive dito sa Quirino Grandstand. Chi?
Daniel, more or less, mga anong oras kaya matatapos ang pahalik dyan sa Quirino Grandstand?
Usually, Chi, kasi umaabot ng lunchtime yung base sa mga previous na traslasyon na, pero abangan natin yan, Chi, kung anong oras matatapos. Pero kasi kasalukuyan, kung makikita nyo, kung mapapan lang natin dito sa camera, no, mahaba pa yung pila ng mga deboto na pumipila dito sa Quirino Grandstand para sa pahalik. Kahit na umalis na kanina yung andas bandang mag-aalas 5 ng umaga. At Chi, base sa impormasyon na nakalap natin ay mabilis yung pag-andar ng andas ngayong taon. At inaantabayan natin, Chi, kung ano oras nga darating yung andas doon sa Quiapo Church. Chi?
Tama yan, Daniel, dahil ang dami ating mga kaibigan ngayon sa Maynila na puyat dahil talagang pumunta sila dyan. Maraming salamat, Daniel Manalastas.